Ang nagpadala po ng kwento na ito ay galing kay Apple na taga Pasig. Ako po si Apple. Fourth year high school po ako noon nang nag-transfer ako sa isang eskwelahan sa Pasig. Dati kaming nakatira sa Bulacan. Nalipat si Papa ng trabaho sa Pasig. Kaya nagpasya ang mga magulang ko na maghanap ng mauupahan malapit sa trabaho ni Papa. Tatlo lang po kami magkakapatid. Ako po ang panganay. Ang dalawa kong kapatid ay nag-aaral din sa eskwelahan na pinapasukan ko. Marami nag-aaral sa eskwelahan na yon. May kalumaan ang building, tatlong palapag ito. Araw-araw ay hinahatid kaming magkakapatid ni Papa sa aming eskwelahan. Ang pangalawa kong kapatid ay first year high school at ang bunso namin ay grade 5. Maaga ang uwian ng mga kapatid ko, si Mama naman ang sumusundo sa kanila. Kaya mag-isa na lang akong umuuwi sa bahay. Isang gabi, narinig ko ang dalawang kapatid ko na nagkwekwentuhan. May nagmumulto raw sa CR ng high school. Kaya natatakot raw sila mag-CR. Sinabi ko sa kanila na wag silang matakot. Kwentong barbero lang yon. Pero may takot din akong nararamdaman. Unang araw ko pa lang sa eskwelahan na yon, ay naririnig ko na ang mga balitang may nagmumulto sa CR ng high school. Kaya pag pumupunta ako sa CR ay sumasabay ako sa mga classmate ko. At hindi ako nagpapaiwang mag-isa. Meron din namang ibang CR sa eskwelahan na yon. Kaya lang malayo sa room namin. Sa kabilang building pa ito. Ang kaklase kong si Glenda ay nagkwento sa amin na inutusan daw siya ni teacher sa guidance. Ang guidance ay malapit sa CR ng high school. Nang dumaan daw siya sa CR ay may sumitsit daw sa kanya. Nang lumingon daw siya ay wala naman siyang makitang tao. Kaya tumakbo raw siya ng mabilis. Si Glenda ay mahilig gumawa ng kwento. Kaya pinagtatawanan siya ng mga kaklase ko.
Lumipas ang ilang buwan, malapit na ang aming pagtatapos. Araw-araw kaming nagpa-practice ng graduation march namin. Isang araw, last na ng aming practice. Kaya hapon na ay hindi pa rin kami tapos. Nag-uuwian na lahat ang mga estudyante. Kaming mga nagpa-practice lang ang naiwan. Nakaramdam ako ng pananakit ng tiyan. Nang hindi ko na ito matiis ay nagtatakbo ako papunta sa CR. Naisip kong sa CR ng elementary pumunta. Kaya lang malayo ito. Sobrang naiihi na ako. Kaya kahit natatakot ako, ay lakas loob akong pumasok sa CR ng high school. Pumasok ako sa isang cubicle. May narinig akong isa pang pumasok sa isang cubicle. Nawala ng konti ang takot ko nang lumabas ako. May tao pa sa loob ng isang cubicle, kaya lumapit ako sa lababo para maghilamos. Nang maya-maya lang, nagpatay sindi ang mga ilaw at ang mga pinto ng mga cubicle ay sumara at bumukas. Wala naman tao sa loob. Tatakbo na sana ako nang hindi ko mabukas ang pinto ng CR. Nakalock na ito sa labas. Sigaw na ako ng sigaw. Walang nakakarinig sa akin. Napatingin ako sa salamin ng CR. May babaeng nakaputi at nakatingin ito sa akin. Halos mawala na ako ng malay. Ipinikit ko ang aking mga mata at nagdasal ako ng taimtim. Ngunit habang nagdadasal ako, naramdaman ko na may bumubulong sa gilid ng aking tenga. Sa sobrang takot ko, wala akong maintindihan sa binubulong ng babae. Naninikip na ang dibdib ko sa sobrang takot. Nang may narinig akong mga tao sa labas ng CR, kaya idinilat ko ang mata ko. Pagdilat ko, kitang-kita ko ang babae na nasa harap ko. Puno ng dugo ang mukha nito. Naramdaman ko na lang na nawalan na ako ng malay. Nagising na lang ako nang nasa loob na ako ng klinik ng aming eskwelahan. Natagpuan raw ako ng janitor na walang malay.
Kwinento ko sa kanila ang nangyari sa akin. Sa ngayon ay malapit na po akong graduate ng college. Pero hanggang ngayon ay nagkakaroon pa rin ako ng takot kapag naaalala ko ang nangyari sa akin nung high school ako. Ang mga kapatid ko ay inilipat na lang ni Mama ng ibang eskwelahan dahil natakot na silang pumasok sa eskwelahan na yon. Ang bali-balita, ang nagpapakitang babae sa eskwelahan na yon ay nirape daw at pinatay ng janitor. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po. Shout out nga po pala kay Christian Joyce Carino, kay Baba Vlog, shout out sa'yo, kay Banji Lane TV, kay Grace TV Music, shout out sa'yo Grace, at saka shout out sa'yo RB11 TV. Magandang gabi po sa inyong mga nakikinig. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Salamat po.